Nang nakaisip ng paraan itong si Ling kung paanong makakatakas kay Balong at kung paanong mahuhuli itong si Balong. Dahil kay Ling ay tuluyan na ngang nahuli itong si Balong. Nang mag-text naman itong si Ling kay Bingo, sinabi niya ang tungkol kay Balong at sinabi niyang nasa presinto siya. Dahil sa sobrang pag-aalala naman ni Bingo kaya agad siyang pumunta sa presinto. Nang makausap niya na itong si Ling, sinabi niyang bakit pinain ang sarili niya. Tugon naman ni Ling na ayos lang naman siya. Inis naman na sinabi ni Bingo sa kanya na sumugod siya mag-isa at paano kung may nangyaring masama sa kanya. Samantala, dumating naman itong si Cindy at Wilson sa presinto. Nang kakausapin nila si Balong, sinabi niya kay Ling ang nangyari sa Orchid Place at gumuho ang building. Dagdag pa nga ni Balong kay Caroline na dapat lang na nawala ang kanyang ina dahil deserve niya yon. Nasaktan naman itong si Ling sa mga narinig niya at gusto pa sanang tanungin itong si Balong pero tuluyan nang kinulong ito ng mga pulis. Pinipigilan naman ni Bingo itong si Ling at pinapakalma niya ito. Sa kabilang banda naman, nabalitaan naman ni Sherwin na nahuli si Balong kaya agad niyang pinaalam ito kay Annie. Nang malaman naman ito ni Annie, sobrang kinakabahan siya dahil tauhan pala ni Sherwin itong si Balong at paano kung magsalita ito kaya takot na takot siya. Gayunpaman, kinausap naman ni Bingo si Balong para mas makakuha pa ng information at kung ano at talaga ang totoong nangyari at kung bakit nawala ang ina ni Ling. Pagtatapat naman ni Balong sa kanya na alam ni Annie kung bakit gumuho ang building at binayaran ang kanyang ina para manahimik. Hindi naman makapaniwala itong si Bingo sa kanyang narinig at tama nga ang hinala ni Ling na may alam itong si Annie sa pagkawala ng kanyang ina noon. Sa kabilang banda naman nang makauwi na sila Ling, sinabi ni Cindy sa kanya na yon ang dahilan kung bakit siya pinoproteksyonan dahil mapapahamak siya sa kakaungkat niya sa nangyari noon sa kanyang ina. Tugon naman ni Ling na hindi yun ang sinabi ni Pato sa kanya. Kaya nagsuggest naman si Cindy na bakit hindi niya tanungin itong si Bingo. Dahil doon ay nagdesisyon na itong si Ling na kausapin itong si Bingo at magkikita sila. Nang paparating na itong si Bingo, agad na lumapit siya kay Bingo at niyakap niya ito. Niyakap niya ng mahigpit itong si Bingo dahil sa mga nalaman niya. At natatakot din itong si Ling na kapag tinanong niya itong si Bingo, ay malalaman niya na ang ina pala ni Bingo ay may kinalaman sa pagkawala ng kanyang ina. Ganon din si Bingo kung kailan okay na sila ni Ling at nangako na walang iwanan at magtutulungan sa problema, malalaman ni Ling na may kinalaman ang kanyang ina. Natatakot pa si Bingo na sabihin ang totoo kay Ling na binayaran pala ang kanyang ina para manahimik. Kung kailan nga mahal na mahal na nila ang isa't isa, ito pa ang magiging dahilan dahil ang ina pala ni Bingo ay may kinalaman sa pagkawala ng ina ni Caroline. At isa rin itong magiging dahilan para masira ang magandang relasyon na meron sila. Yan ang dapat nating abangan bukas sa Can't Buy Me Love.